Hello po mga kasipit, and for today's video, bibigyan ko po kayo ng tips, quick tips kung paano po magpataba ng alimango dito sa aming lugar, which is Masantol, Pampanga. So without further ado, we go ahead and discuss this one for you. Let's go! Ching! And by the way, this is our sample crab. Ayan, no? Ito po ay nahuli ko today at meron po siyang kasama sa bahay. At ito po ay pang-ulam lamang. Ayan, no? At ang alimango po na to ay tinatawag natin bakla. And bakla pa lang. And then after ng bakla ay magpapalit siya ng balat, dalawa or isang beses. Yun po ay ang gindo or babaeng alimango. So, ano nga ba yung mga pinapakain namin dito sa aming lugar mga kasipit? So, unang-una, everyday na most of the time pinapakain namin ay isda. Like tilapia at mga iba't ibang uri ng isda. As long as na isda ay pinapakain po namin yan sa mga alimango. At the same time, sa mga sugpo. Depends po sa pond owner. And pangalawa ay sulib. So kung curious po kayo kung ano itsura ng sulib, pwede nyo po itong i-google. Or yeah, ask nyo lang po si Google at magbibigay po siya ng information or pictures regarding po sa itsura ng sulib. And then, third one is yung tinatawag namin suso or balibid. We call that one in Kapampangan as balibid. So, yun po yung mga tatlo na usually na pinapakain namin dito sa aming lugar sa pagdating sa pagpapataba po ng alimango. Yan, no? Mr. Crab. And then, paano po yung process? So, sa mga alimango po, within 2 to 3 weeks, tataba na po yan as long as na pinapakain mo siya everyday. So, okay po, usually, kapag walang masyadong available na mga sulib, ang madalas po namin pinapakain ay mga isda. Kasi yun po, isda is always available dahil marami pong mga nanghuli sa dagat. At the same time, marami din po mga nag-harvest. Kaya marami po tayong mabibiling supply sa market. And then, Sa mga sulip naman po, minsan twice a week or once a week. Depende po sa dami or depende po sa mga inaalagaan mo sa palaisdaan kasi medyo mahal po kasi yung sulip. So far yata mga 25 na per isang timba po sa sulip. And then, sa balibid naman po, mas mahal po yan. Around 30 pesos po yata kada timba at mahirap din hulihin or kunin. Kaya medyo pricey po talaga mga sipit. So, mayroon po silang kanya-kanyang function. So, yung isda, yung function po niya is mabilis po yung pagpapataba ng alimango at ganoon din sa sulib. And then, regarding naman sa balibid, yung balibid po, description niya is parang kulay black po siya na suso. So, yung function po niya sa alimango ay mabilis magpalaki ng alimango. At the same time sa mga sugpo. So, approve na approve po yung mga based on my observation. Pagka pinapakain po natin ng balibid yung mga alaga natin sa palaisdaan, ay sobrang bilis po talaga nilang lumaki. And then, sa mga DIY crab fattening naman po, so kung mag-watch po tayo sa mga videos nila, most of the time pinapakain po nila ay mga putol-putol na isda kasi nga po sa location po nila ay malayo po yung availability ng source ng sulib at saka ng balibid. Yun po yung mga advantage po namin dito sa aming lugar kasi mas malapit po kami sa pinagkukuhanan, which is dito lang po yan sa dagat namin, malapit dito sa Pampanga River and also sa malapit na near in Bataan mga kasipit. Dun po namin kinukuha yung supply natin ng mga pinapakain natin sa mga crabs. So yun po talaga yung the best na pagkain, yung tatlo na yon in terms of pagkapataba po ng alimango. Meron pa pong isa na tawag namin tutukaw or yung parang malaking tahong. Pero ito po ay hindi po siya usually kinakain ng tao. Kumbaga, iba po yung lasa niya. So, personally, di ko po ito natikman yung talaba. Usually, pinapakain lang po namin yan sa mga alimango, which is very effective naman po mga kasipit. Uy, umulan, grabe. Ay po mga kasipit, dinatnan na po tayo ng ulan dito sa palaisdaan. Grabe oh. By the way, quick update nga pala sa palaisdaan dito sa aming lugar. Yan oh. Palubog na po mga kasipit. Grabe. Yan oh. Kaya yung mga most of the fishermen po dito sa aming lugar ay naglagay na ng lambat. Nag-advance na po sila oh. In case man na umulan ng malakas or magkaroon ng high tide, eh, ready to go na. Kasi kapag ka po naulan ng 1 to 2 weeks, lubog po lahat ng palaisdaan dito. Aside lang po sa mga ano, Sa mga matataas yung pilapil. Banda doon po kasi yung mga palaisdaan po doon. And move forward po tayo dyan. Mga matataas po yung mga pilapil nila. Dito po sa aming lugar, sa aming barangay, ay mabababa po yung mga pilapil. Kaya most of the time, halos lahat ng palaisdaan dito ay naglalagay na lang ng lambat kapag ka naulan. And by the way, ito nga pala yung ating pandagdag na pangulam yan. Oh. Hipon or banami. So, ano? Uy, grabe. Buhay na buhay pa. Oh. Mga galaw-galaw pa yan, mga sipit. Ano? Oh, mga galaw-galaw pa, no? Oh. Oh. Ang age po nito mga sipit, edad po nila ay 5 months na yata or 4 months if I'm not mistaken, you know. Yeah, all goods na all goods, pang ulam po yan. Ito po yung mga pang-ulam natin. Ayan ang mata nyo. Grabe, no? Ito naman yung kanyang mga pangkain. Uy, gumagalaw pa yung isa, oh. Ito yung kanyang mga pangkain, yan, oh. At ito naman yung kanyang galamay at palikpik niya ito. May tusok pa yung palikpik niya nakasipit ito. Kaya kapag ka napitik ka nito, masakit. So every anatomy ng hipon or shrimp ay meron po yung kanya-kanyang function. So itong antena niya, no? Pahaba na yan. Siguro yan pang-detect niya yan. Parang tracking device, something like that. <laughs> Or night vision, ano. Pang track niya sa mga kalaban, sa palaisdaan, sa mga isda. And basta lahat, ano. Lahat po niyan. Ayan, meron siyang pantusok dito. Yan, no? Nakikita niyo po yan. Yan po yung kanyang pantusok. Napakagaling talaga ng nag-create lahat ng mga pinapakinabangan natin. Including po yung mga hayop, halaman, at the same time yung mga laman dagat, no? Very, ano po talaga yung nag-create nito. Napakagaling. Perfect. Iba talaga ang gumawa, which is ang Panginoon. Hindi natin ma-estimate yung kanyang kapangyarihan dahil siya po ang lahat ng may hawak sa lahat ng bagay sa mundo ito or sa lahat ng mga may buhay sa mundo ito. Ayan, oh. Siya yung nagbibigay at siya rin yung kumukuha. Ayan ang mga sipit. Kita nyo ba yun, no? Ayan, oh. Grabe, no? Ayan sa bato. And cute. Sarap na ito pang ulam sa ano, Manila, mahal nito eh. Restaurant, ano? Grabe, no? Sa restaurant, ilang piraso lang. Mahal. Dito, ano lang yan. I love you. You know. Ito yung antena nila, yung kulay pula, no? Masipit.
And it's either today or tomorrow, lulutuin natin yan, mga kasipit. Sa mga pag-aalaga naman po sa ganitong mga vannamei, so discuss ko na rin po, ang pinapakain po namin dito ay mga feeds tsaka mga isda. Grabe, sobrang bilis lang po lumaki nito, mga kasipit. Within 1 to, ano lang, 2 to 3 months makaharvest ka na. Kaya kung gusto mo nang mabilisan na mag-harvest or kung gusto mo nang makaharvest ng 4 to 6 times a year, eh ganito po yung ilagay mo sa palaisdaan, no? Approve na approve. Kaso nga lang di ganun kataas yung presyohan nito. Which is, if I'm not mistaken po mga kasipit, ang presyohan nito sa market. Dito po sa amin, nabibenta po siya. Ganito kalaki, 400 to 450 pesos. I'm not sure sa Manila kung magkano po yung presyohan nito per kilo or sa mga city dito sa ating lugar or sa ating bansa. Hindi ko po sure. Pero ang isa sigurado ko <laughs> pagdating nito sa ano, sa mga restaurant, grabe, uy, sobrang mahal na, ayan, oh. Galit na galit. <laughs> Gustong manakit. Siyempre, niluluto nila, nag-iiba yung presyo, dumaragdag yan. Pero naman talaga, pagka pinagpapasa-pasahan, eh, tumataas yung value niya kasi. And then, ganun, bultuhan po dito para amihan mga kasipit. Yung sugpo po kasi, o yung sugpo, yung prawns, ay mas mahal po dito. Yung sugpo is around 800 to 1,000 kilo niyan. Nabibenta po namin. Like dito, medyo lower yung price niya kaya mas prefer po namin mag-alaga ng sugpo. Pero nag-aalaga din po kami ng ganito. Kumbaga, pinagsasabay po namin sa palaisdaan para assorted mga kasipit yan, no? Yan, kung if you have any questions po sa pag-aalaga po ng hipon or vannamei sa palaisdaan, please comment down below ng mga kasipit para masagot ko po yung mga question nyo regarding sa fishing. Yan. As long as na alam ko, and I will provide the answer to you mga kasipit. Yan, no? So yan, thanks so much for watching mga kasipit. Please do like and subscribe my YouTube channel mga kasipit. And thank you po sa inyo lahat. Salamat po sa inyong suporta at sa inyong panonood. And I really appreciate that one. Coming from you mga kasipit. Thank you, thank you so much, and bye-bye for now. Thank you.